Iyon, aret, labas na nga uli si Utoy. Ngayong gabi nga hindi muna tayo maglulutaw at tayo may pupuntahan. At bago iyon, ako'y uuwi muna at kakaunin ko ang aking mag-ina. May pailaw uli si Mayor doon sa may munisipyo aming pupuntahan. six thirty daw ng gabi sisindihan kaya kami nagmamadali na. May kalamigan nga ngayon kahit wala pang snow kaya makapal ang aming mga jacket. Aring ating pupuntahan ay malapit lang sa amin, siguro yung mga pitong minutong drive. At nung kami nakarating ay puno na ngayong parking lot kaya malayo-layo ang aming pinarkingan. Ako nang nagbuhat kay Ineng at naiwan na kay Rier. At pagkarating nga namin, iyan ang tumambad sa amin, napakaraming tao. Siguro yung mga nasa apat na daan at walumput isang katao.
Hello, <laughs> Wala na ilong mo.
Nabilang agad eh. Ko, namula agad ang ilong et, kalamig. At iyan nga, ang pailaw ni Mayor ay tuwang-tuwa ay mga itik. Ang mga yan ay mag-uumpisa na pumasok diyan sa loob, ay kami din muna at baka kami maipit. At nung medyo nahupa na din yung mga tao sa unahan, ay di kami lumapit na. Iyan, din ang pasukan sa may arkong aray. Wala nang ang tao din sa unahan at nandun sa loob, nagpapapicture kay Santa Claus. Kami din na lang kay picture. Ay siya ay paano, kami papasok na din ay. Panoodin nyo na lang ang mga pailaw.
Yun, sa may bubong na si Santa Claus.
Hands up! Hands up! Hey! <laughs> Hands up! Hands up!
Gusto mo ka sa Mila? Nasaan ginger? Yung last year na, hindi natin kinain, no?
Thank you!
Thank you! Ito na muna.
Cheers!
Cheers!
<laughs>
Cheers!
Yung kape.
<laughs> Hello! Super cold! Say super cold!
Daming ilaw na.
Mahaba ka ba dun?
Hindi na.
Masya, pumila ka dyan. Pumila ka dyan.
At yun nga't natapos na. Kami umuwi na at napakaginaw. Maraming salamat sa inyong pagsama sa amin. Pagka isang araw uli. Shout out kay Nano Areglado ng Cavite, kay Joy, kay Darwin Perez ng Cavite, kay Karen and Kate Francisco, kay Manuel Noy Rodina Junior ng Taal, Batangas, at kay Jason De La Cruz Olivar. Maraming salamat mga idol.